Tara at pag-usapan natin ang pagpapaliwanag ni Kimi sa pulis na nanggulo na naman si Xian. Tapos na sila at wala na silang pakialam sa isa't isa.
Welcome to Crom Cee Story.
Bago nga mangyari ito ay inis na inis na si Kim sa pagbuntot ni Xian sa kanya. Kaya naman kahit saan ay update ito sa nangyayari sa buhay niya. Gusto niya na itong maalis sa buhay kaya need niyang pumunta ng pulis para sabihan at sabihin ang mga nangyari. Buti pa si Pau at palaging andyan para ipagtanggol. Paano kung wala? Hindi napigilan ng fans niya na mag-comment. Sabi naman ni Ruth Nueva, why nobody call police kung ganito naman ang nangyayari? Ano pa bang hinihintay? Nai-stress ako everyday meron si Xian kay Kim. Ba't walang gumagawa na tawag ng pulis? Kim, this is the time to need to be safe. I know you don't do anything but you're not safe anymore. Sabi naman Jelly Beans, Xian acting desperate. Time to get law involved. Pau and Kim, please be extra careful. Treat everything happening lately seriously. Sabi naman ni Sonia Hereso, wala siyang respeto sa girlfriend niyang si Irish Lee. Kung anong nararamdaman nito. May G F ka na tapos habol ka pa ng habol sa iba. Di ba sabi mo ni Dang Media, di naman si Kim G F material, so anong ginawa mo? Kinain mo mga salita mo. Ayaw na ng tao sa iyo, bakit pinipilit mo pa ang sarili mo? Sabi naman ni Angela Cahon, insecure lang yang si Xian kasi wala na siyang career, kaya gusto niyang balikan si Kimi. Nag-isip sa kanya baka mahal pa niya si Kimi pero wala na, may mahal ng iba si Kimi. Kaya nagugulo ngayon si Xian dahil desperado sa kanyang buhay. Kung ako sa iyo Xian, magtago ka na sapagkat di papayag si Kim at may lakas siya ng loob ngayon para magsumbong sa pulis. Hindi natin alam ang pangtunay na pangyayari kaya mag-research muna ng maigi bago maniwala dito. Kaya ngayon lang ating chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.